Yun. Teka lang guys. Tinitignan ko may dalawang bata dito. Ayan oh. Tuwang-tuwa ako kasi nakatingin siya sa kay Spider-Man. So naalala ko yung anak ko. Kasi pag gustong-gusto mo. Parang inaantay nila, may inaantay sila. Hindi ko lang alam. Baka nagbabayad or yung mama niya. Ayun, nasa sa gilid. Natutuwa ako pag tinitignan niya yung laruan eh. Talagang alam mo yun, parang nakapag-catchy ng mga mata ko. Kasi nung bata ako, ganyan ako. Siyempre hindi naman tayo lumaki sa yaman. Na para bang nakatayo lang ako sa isang ganto pag gusto ko yung laruan. Alam mo yung masaya na ako sa pakiramdam ko na nakikita ko. Kahit hindi ko mabili. Tignan natin kung ano yung pinakagusto niya, hawakan niya. Tignan natin kung ano yung hawakan niya, kung ano yung nakita ko. Tanungin natin kung ano gusto niya. Tignan niyo to, tignan niyo. Ayan o, dalawa. Hindi siya ranger. Yung dalawa sila. Hindi na ako tinitignan siya. Tignan niyo. Tignan niyo. Hawakan niya pag gusto. Pansin niyo. Spider-Man ata talaga gusto ng bata. Ayan, ayan. Pero parang hindi nila kaya. Hmm. Ano? Tayo na ba? Tayo na ba? Sige, sige, sunod ako dun. Tawagan mo. Pag malapit na, ano, punta ako. Nakaupo kasi ako eh. Nakaupo ako. Bibili kasi kami. Tinitignan ko muna siya. Tignan ko kung anong hawakan niya. Tapos try natin bigyan. Hinawakan niya kanina. So, ayun na siya. Ganda, no? Spider-Man. Favorite ko Spider-Man? Ano Spider-Man gusto mo? Saan? Ito? Ganda, no? Ito, gusto mo? Ha? Gusto mo to? Punta ka kay mama mo. Antayin mo ako doon. Ako magbabayad. Punta ka na kay mama mo. Sige na. Doon ka muna kay mama mo. Punta ka muna. Bili natin ito. Ayan. Ganda, oh. Spider-Man, oh, te. Okay. Bayaran natin. Wait. So, yan. Kunin natin. Let's go. Yun. Eto na. Ang pamasko ko sa kanya. Halika, dali natin siya. Kasi kanina ko pa tinitignan siya. Si Kuya eh.
Boy! Boy, oh. Bigay mo kay mama mo. Dali mo doon, dito. Dito. Mo ba tinitignan? Oh, Merry Christmas, ha. Naibigay ko po kay kuya, ha. Kay kuya. Bigay ko po sa kanya. Di, ah, di, okay lang.
Huwag na po, okay na po.
Kanina niya po tinitignan, eh.
Darating naman po yung papa niya.
Okay lang.
Ay, thank you po.
Kanina niya pa tinitignan, eh.
Ang laki po niyan, sir.
Ha?
Wala po akong
Hindi, okay lang. Kanina niya pa tinitignan, eh. Kanina, kanina pa ako nakatambay katabi. Kala ko wala siyang kasama kanina, eh.
Meron po kasi sabi ko kasi tingin-tingin ka na lang muna, hintayin namin yung papa niya kasi gano'n.
Oo. Okay lang. Ano lang naman pag okay lang.
Sir, salamat po. Pwede po mag-picture kayo.
Natutuwa ako. Hindi, okay. <laughs> Sige.
Para po may remembrance siya kapag laki niya.
Okay sa'yo? Kiss bump. Merry Christmas, ha. Kasi kanina niya pa tinitignan, katabi ko siya, eh. Kaya kala ko wala kasama, kaya tinitignan ko, pinapansin.
Meron, pwede mag-picture kayo para may remembrance lang po siya.
Ah, oo. Ah, sige ha.
Tol, Merry Christmas ah.
Diba? Ay, isa na naman tayong bata na napasaya. Sarap sa pakiramdam, no? Yung ngiti ng bata para bang, alam mo yun, yung para bang okay na okay na, na talagang deserve niya ngayong darating na Pasko. O, yun ha. O, mga taga-Earth, see you. Sana kayo rin. Bye-bye.